Alam nyo ba na may malaking sorpresa ang SSS ngayong Nobyembre? 7,000. Pero hindi lang ito basta simpleng dagdag. Sa video na ito, malalaman nyo kung bakit ito ang pinakamalaking balita para sa ating mga pensioners, paano ito matatanggap ng mas maaga, at kung ano ang mga susunod na hakbang para sa inyo. Huwag kayong bibitaw dahil may mga detalye dito na siguradong magpapabago sa inyong pananaw sa benepisyong ito. Mga ka-senior, kung nagulat kayo sa balitang ito, mas lalo pa kayong ma-excite sa mga susunod na updates. Ang 7,000 ngayon ay simula pa lang, abangan ang mga exclusive updates tulad ng 5,000 pension increase na paparating, mga bagong benepisyo, at iba pang sorpresa ng NGA. Siguraduhin nakasubscribe kayo at pindutin ang bell icon para wala kayong mamiss. Ang bawat impormasyon ay para sa inyo, kaya tara na't maging bahagi ng ating pamilya ng Filipino seniors, huwag mahuli, subscribe na ngayon. Magandang araw po sa ating mga minamahal na kababayan, lalo na sa ating mga mahal na RO pensioners. Malaking balita ang hatid namin sa inyo ngayon. Isa itong espesyal na anunsyo na tiyak magpapasaya sa marami sa inyo ngayong Nobyembre. Naging usap-usapan kamakailan ang inihayag ng SSS tungkol sa isang one-time 7,000 lump sum payment na matatanggap ng mga kwalipikadong pensioners. Alamin natin ang lahat ng detalye tungkol dito at kung paano ito makakaapekto sa inyong buhay ngayong holiday season. Ang anunsyong ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng SSS na maibsan ang gastusin ng ating mga pensioners, lalo na't papalapit na ang Pasko, isang panahon ng selebrasyon at mas mataas na gastusin. Ang karagdagang pondong ito ay makatutulong sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan, pambayad sa gamot, o simpleng dagdag na budget para sa inyong mga plano ngayong Disyembre. Alam natin na bawat sentimo ay mahalaga sa panahon ngayon, kaya't sinisiguro ng NAA na maipaabot ang tulong na ito ng mabilis at maayos. Kung kayo po ay RRO pensioner, hindi na kailangan pang mag-apply para dito. Automatikong ipoproseso ng SSS ang 7,000 lump sum payment para sa lahat ng kwalipikadong pensioners. Kaya naman, ang kinakailangan na lang gawin ay siguraduhin tama at updated ang inyong bank account details sa RRO upang maiwasan ang delay o anumang problema sa pag-credit ng inyong benepisyo. Maaari niyo itong suriin sa pamamagitan ng pag-login sa inyong NA account online o sa pamamagitan ng pagtawag sa kanilang customer service hotline. Ang lump sum na ito ay ipoproseso kasabay ng inyong regular na buwanang pensyon, kaya't asahan na ang kabuuang halaga ay makikita na sa inyong bank account sa takdang petsa ng disbursement ngayong Nobyembre. Isa itong positibong hakbang mula sa ARO upang tiyaking mas mabilis at mas maaga ninyong matatanggap ang inyong pensyon ngayong buwan. Para naman sa mga hindi pa updated ang kanilang account, huwag mag-alala dahil maaari pa rin itong habulin basta tiyakin lamang na maayos ang inyong impormasyon.
Ang 7,000 lump sum na ito ay bahagi rin ng patuloy na reforma sa RRO pension system. Nilalayon nitong masiguro ang mas maayos na daloy ng benepisyo para sa mga miyembro at pensioners. Para sa mga nagtatanong kung paano nakukuha ang ganitong halaga, ang lump sum ay batay sa inyong kabuuang kontribusyon bilang miyembro ng SSS sa loob ng inyong pagtatrabaho. Ibig sabihin, ang mas mataas na kontribusyon sa RAA ay nangangahulugan ng mas malaking benepisyo sa panahon ng inyong retirement. Ngayong Disyembre, mahalagang tandaan na bukod sa 7,000 lump sum na ito, patuloy ninyong matatanggap ang inyong buwanang pensyon ng walang aberya. Ang SSS ay nananatiling committed na maihatid ang kanilang serbisyo ng may kahusayan at bilis. Isa itong patunay na ang sistema ng SSS ay ginawa para sa kapakanan ng bawat miyembro nito, lalo na sa panahon ng kanilang retirement. Para sa mga nagtatanong kung paano pa palalakasin ang kanilang pensyon, huwag kalimutang mag-update ng inyong records at tiyakin na tuloy-tuloy ang inyong kontribusyon kahit kayo ay nagtatrabaho pa. Sa lahat ng ating pensioners, ang balitang ito ay naglalayong magbigay ng pag-asa at kaginhawahan sa gitna ng patuloy na hamon ng buhay. Isa itong paalala na ang inyong serbisyo at kontribusyon bilang bahagi ng workforce ay pinahahalagahan at kinikilala. Ang 7,000 lump sum ay hindi lamang isang halaga, ito ay simbolo ng pagkilala sa inyong naging ambag sa ating lipunan. Kaya naman, ibahagi ang magandang balitang ito sa inyong mga kapwa pensioners. Siguraduhin sila rin ay makakaalam ng detalye tungkol sa lump sum na ito upang walang maiiwan. Kung kayo ay may tanong o nais na karagdagang impormasyon, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa RAA sa pamamagitan ng kanilang opisyal na website o social media platforms. Napakahalaga ng pagiging updated sa ganitong mga balita, kaya't huwag palampasin ang pagkakataong ito na makinabang sa benepisyong inyong nararapat matanggap. Salamat sa inyong panonood, mga kababayan. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel, Filipino Seniors, para lagi kayong updated sa mga balita at benepisyo para sa ating mga senior citizen. I-share ang video na ito upang mas marami pa ang maabot ng magandang balita. Hanggang sa susunod at mabuhay po kayong lahat.